Yo, what's up mga kaibigan? Nandito na tayo magkwentuhan. Last season, ang Boston Celtics ay umaapaw na ang kanilang center position. Ang madalas mabigyan ng minuto ay si Al Horford, Kristaps Porzingis at konti naman kay Luke Kornet. Habang nagsilbi naman bilang fourth string center o backup ng backup ng backup center si Neemias Queta. Sa mga hindi pamilyar sa kanya ay typical run and dunk center nga ito na pwedeng maihalintulad kay JaVale McGee, Clint Capela, DeAndre Jordan at iba pa. Tipo ng center na mapapakinabangan sa pick and roll situations bilang pasahan sa mga alley-oop plays. Last season ay naglaro lamang si Kristaps Porzingis ng 42 games at 60 games naman si Al Horford, kaya naman nabigyan ng pagkakataon si Queta. Nagtala siya ng 5 points and 4 rebounds per game last season sa konting minuto. Subalit nakitaan siya ng Celtics na potential at sa palagay nila ay handa na ito maging starting caliber center. Kaya naman hindi na nga sila kumukuha pa ng center kahit na wala na sa kanilang team si Porzingis, Kornet and possibly Al Horford. Nakikita nga siya ng Celtics bilang another Robert Williams III na hopefully ay hindi injury prone. Pareho nga sila ng skill level and athleticism. Kung may dissenting point guard ka na magaling pumasa, magaling sa pick and roll, easily ay gagawa si Queta ng 10 to 15 points per game. Kanina sa kanyang debut sa Eurobasket para sa national team ng Portugal ay gumawa siya ng 23 points, 18 rebounds, 4 blocks and 2 steals on 11 of 15 shooting sa field. Basically unstoppable siya mga kaibigan. Siya din ang unang player na nakagawa ng 20 plus points and 15 plus rebounds sa Eurobasket since 1995. Kaya naman sa palagay nga ng Celtics ay deserving na siya ng starting spot. Ganun pa man, ang backup lang nga nila sa ngayon ay ang 6'7" Xavier Tillman. Kaya naman handa man o hindi si Queta ay kailangan pa din nila na maghanap ng at least isa pang center na maaasahan. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Habang Los Angeles Lakers naman ay talagang pinapakita nga ang superstar and franchise player treatment nila kay Luka Doncic. Ang general manager and president of basketball operations ng team na si Rob Pelinka kasama ang now minority owner ng Lakers na si Jeanie Buss ay lumipad pa nga patungo sa Poland para sa game bukas ng Slovenia at ng Poland sa Eurobasket. Dumayo nga sila dito para ipakita ang kanilang suporta kay Luka Doncic. Ngayon lang nga yata ito ginawa ng Lakers. Hindi naman nila ito ginagawa noon para kay Pau Gasol para sa Team Spain. Talagang inaalagaan nga nila si Luka mga kaibigan. Makakalaban nga ng Slovenia sa eliminations ang Poland, Israel, Belgium, France at Iceland. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.